Asal hayop sa maiksing panahon. Ngunit ang ikukwento natin ngayon ay yung patotoo ng haring ito, no? Siya'y naging isang dakilang hari, no? Na pinuri niya ang Diyos sa kabila ng lahat ng kanyang naranasan, no? Dahil hindi niya una kasi hindi niya sinunod ang mga babala ni Daniel, no? Alam naman natin na si Daniel ay kinasiyahan siya ng Diyos, no? Siya ay malapit sa puso ng Diyos kasi talagang sumusunod si Daniel, no, sa kalooban ng Diyos. So, ito yung patotoo niya, no? Ang sabi niya rito sa Daniel chapter 4 verse 34. Pagkatapos ng takdang panahon, akong si Nebuchadnezzar ay tumingala sa langit at nanumbalik ang dati kong pag-iisip. Dahil dito, pinuri ko at pinasalamatan ang kataas-taasang Diyos, ang nabubuhay magpakailanman, di ba? Diba? Kung gaano kadakila, ano? Kung gaano kabuti ang Panginoon Diyos na kahit sa kabila ng kalapastanganan na ginawa ng hari, no? Kinalugdan pa rin siya ng ating Diyos Ama. So, ganoon din sa ating buhay, no? Kahit po tayo gaano karumi, kung tayo po ay lalapit sa Diyos na mayroong pagpakumbaba at pagsisisi, ano, lilinisin at papatawarin tayo ng ating mahal na Diyos. Ang kataas-taasan Diyos, ang walang kapantay na Diyos. Ang lahat ng Diyos na nilikha ang langit at lahat ng bagay na naririto sa mundong ito. So, ganun niya pinuri. Ano? Ganun niya pinuri yung Diyos sa buhay niya. Kasi naranasan niya eh. Naging isang parang asal hayop siya, nanirahan sa bundok, diba? Kung kumain siya para siyang isang ano, tapos nagpara siyang isang tiga, kaya yung babasahin natin yung book Daniel, ay itinali siya, no? Kasi yun nga, hindi niya sinunod kasi yung babala ni Daniel, no? Para sa kanya. Ganoon naman ang tao eh. Habang yan ay hindi pa kumikilala sa Diyos, o hindi pa siya nakakaranas ng matinding kapighatian sa buhay, hindi niya makikilala ang Diyos, no?
So, ganyan, no? Pinasalamatan niya ang Diyos, no? Ang kapangyarihan niya ay walang katukal, walang hanggan. Ang paghahari niya ay magpakailanman. So, no? Siya ay hari noon, pero nalaman niya sa puso niya na may mas hari pa pala kaysa sa akin, no? So, panahon natin ngayon, ano eh, lalo na yung iba't ibang presidente, iba't ibang hari, di ba? Akala nila sila na yung pinakamakapangyarihan, no? Pero hindi nila alam na meron pang mas makapangyarihan sa lahat, no? So, nakakilala siya sa Diyos, pinasalamatan niya ang Diyos, no? Pinuri niya, no? Sinamba niya, nagbalik loob siya. Kaya kita mo naman yung papuri niya para sa Panginoon, no? Sabi niya, patuloy natin sa 35, lahat ng nananahan sa lupa ay walang halaga, diba? Siya ang hari, pero hari siya, na siya isang matapang na hari, pero nang nakilala niya ang Diyos, no, ang lahat pala ng naninirahan dito sa lupa ay walang halaga, no? Ang nananahan sa lupa ay walang halaga. So wala naman talagang halaga yung mga bagay na nakakamit natin dito sa lupa, no? Hindi yan ano, yan ay walang pakinabang yan, no? Lalo na kung malayo ka sa Diyos. Lalo na kung hindi mo kilala si Kristo sa buhay mo, no? Sabi niya, ginagawa niya sa hukbo ng langit anumang naisin niya, di ba? Kasi ano eh, kinasiyahan na siya ng banal na espiritu eh, no? So naghahari na sa kanya ang Diyos, no? Hindi na yung dati niyang bulok na pagkatao. So alam niya na walang makakapigil sa Diyos pag ang Diyos ang nagalit, no? Walang makakapigil sa Diyos. Walang sino man ang pwede mag-utos sa Diyos. Kung gusto niya naisin na iligtas ka, iligtas ka niya. Pero kung isa kang isang tayong makasalanan na hindi nagsisisi, hindi tumatalikod sa lahat ng ating mga kasamaan, hindi tayo kakalugdan ng Diyos. Mahal tayo ng Panginoon Diyos, mga kapatid. Huwag natin sayangin yun. Oo, hindi tayo matuwid, pero huwag nating, hindi tayo tao lang, pero huwag po nating gawing ano yun na porket hindi tayo tao lang nagkakamali-mali, hindi po magandang ano yun, magandang reason, no? Dapat tayong maging matuwid sa paningin ng Diyos. Kapag tayo tumanggap na sa Panginoon, ako po, inaamin ko po, hindi po ako matuwid. Kakasala po ako araw-araw, nakagawa ng hindi maganda. Alam ng Diyos yan, hindi ko po tinatago. No? Pero Lagi po akong lumalapit sa Kanya. Humihingi ako ng kapatawaran. Ano man po yung aking nagawang pagkamali. Kasi ang Diyos, napakalawak ng pag-ibig sa atin. Na kung ang kasalanan natin ay kasing laki ng barko, pero ang pag-ibig ng Diyos ay kasing lawak ng dagat. No? Ganun kalaki ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Tingnan nyo, isipin nyo lang po mga kapatid, siya ay Diyos. Ibinigay niya si Kristo para sa atin. Para ano? Para tayo abutin, magkaroon tayo ng kaligtasan. Ngunit pinipili ng iba ang mamuhay na at sumusunod dito sa sanlibutan. Meron pa namang iba na tinatakwil si Kristo. So, wala nang magagawa ang ating Diyos Ama dyan, no? Basta mahal niya tayo, mahal tayo ng Diyos, ating Diyos Ama. Ibinigay niya si Kristo para sa atin, para sa tayo maligtas, para tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan. So that's it. Kung hindi ka sumasampalataya at kung anti-Kristo ka pa rin talaga hanggang ngayon, so, no, sa iyo yan, no, kapatid, wala sa relihiyon yan o wala kung ano man ang ating pinasasamahan ngayong relihiyon, no, hindi ho tayo maliligtas niyan. Hindi tayo madala niyan sa kalangitan. Tandaan natin ang sinasabi ng Bible sa John 3:16, no? Kaya gayon na lang pag-ibig ng Diyos, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya. So, andun po upang, sabi niya, ang sino mang sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, no? So, hindi hinayaan na Diyos Ama na si Kristo ay bumaba para tayo parusahan. Mali po, no? Si Kristo ay ibinigay para sa atin, para tanggapin natin bilang ating Panginoon, tagapagligtas. Hindi po siya kalaban. Hindi po siya enemy. Siya po ang ating ilaw ng sanlibutan. Siya po ang ating buhay. Kaya po tayo po yung kakasala man, kakamali man, habang hindi po huli ang lahat, tayo po'y magsisi na, ipahayag natin ating mga kasalanan sa Panginoon Diyos at manumbalik tayo kay Kristo at tanggapin natin siya bilang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay. So dito, no, makikita natin na kung gaano pinuri ni hari ng Babylonia ang Diyos, no?
Pero nung unang panahon, nung una, nung hindi pa siya nagiging isang parang asal hayop, no, talagang yung hindi sumusunod sa, hindi siya samba yung kanyang rebulto, talagang sinusunog niya, di ba? Kung babasahin natin yung book ni Daniel, kung sino mang hindi yumuko doon, eh, papatayin. Pero nabaliktad siya, no? Naging pinuri niya ang Diyos, nakita niya yung pagkamali niya, kahit siya ay hari, nalaman niya na wala palang silbi ito, no? Kung wala kang Diyos. No? Mas makapangyarihan pa pala ang Diyos kaysa sa akin, sabi sa isip niya. No? Akala ko nung una, ako yung makapangyarihan, pero mayroon pa palang mas higit na makapangyarihan. No? Sabi niya, eh, nang manauli ang aking pag-iisip, nanumbalik din ang aking karangalan at kapangyarihan. Muli kong tinanggap ang aking mga tagapayo at mga tagapamahala at ako'y naging higit na dakila na makapangyarihan kaysa dati. Diba? Ganun katindi ang Diyos. Kapag manumbalik ka sa Kanya, ano, ibabalik kung ano man yung nawala sa atin, ibabalik niya yan ng doble o mas higit pa. No? Ang gusto lang niya, ano, makilala siya, tanggapin siya bilang Diyos, bilang nilikbang, bilang may-ari ng buong sinukob. At huwag tayong magpalaki. No? Tandaan natin, ang Diyos lang ang dapat natin pagmalaki. Dahil tayo hiningahan lamang ng ating Diyos Ama. No? Anytime pwede tayong mawala. Anytime pwede tayong bawiin ng Diyos ang ating buhay. No? Kaya kapatid, hindi pa huli ang lahat, tanggapin mo si Kristo bilang Panginoon mo at tagapagligtas. No? Parang yung istorya niya, parang ano, parang kay Job din, no? Kay Job din ganun din eh, na namatay yung mga anak niya, nawala yung mga ari-arian niya, pero sa bandang huli, sinubok siya ng Satan, no? Gusto nga siyang ano ni Satan, no? Pero sabi ng Diyos, eh, huwag mo lang siyang papatayin, no? Pero sa kabila ng kanyang katapatan, pananalig, no? Pananampalataya sa Panginoon, kay Job, no? Talagang hindi nagtagumpay si Satan. Bagkus, no? Ibalik ng Diyos yung nawala sa kanya, mas higit pa. No? Kung anong ganda ng lalaki ng mga anak niya, mas hinigitan pa ng Diyos yun. Kung anong laki ng lupain niya, mas pinalawak pa niya yun. No? Ganun ang pag-ibig ng Diyos. No? Sabi niya, kaya akong si Nebuchadnezzar ay nagpupuri ngayon at nagpapasalamat sa hari ng kalangitan. Amen. Ang ating Diyos lang Ama. Sapagkat lahat ng nagawa, lahat ng gawa at tuntunin niya ay matuwid at makatarungan. Diba? Nalaman niya sa puso niya, no, na lahat pala ng ginagawa ng Diyos ay mabuti para sa atin lahat. No?
Matuwid. No? Walang matuwid, wala kahit isa, kundi ang ating Diyos lang Ama. Ang Panginoong Hesus lang, no? Sabi niya, binabagsak niya ang mga palalo. Ito mga palalo, ito yung mga mapagmalaki. Feeling nila sila na yung pinakamakapangyarihan, no? Feeling nila sila na yung sila may hari ng sanlibutan. Yan yung mga palalo. Mga walang Diyos sa buhay. Feeling nila sila yung Diyos. Hindi nila alam, no? Isa lamang tayong hamak, no? Sa mata ng tao, tayo yung isang presidente o mayor, ngunit sa mata ng Diyos, tayo lahat ay pantay-pantay. Walang nakakahigit, no? Walang mauuna. Mahirap man o mayaman, lahat pantay-pantay sa paningin ng Diyos. At tandaan natin, mga kapatid, lahat tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo. At tatanggap tayo lahat ng naayon, no, sa ating mga ginawang mabuti man o masama. So, ibig sabihin, walang makakaligtas, walang makakatago. Lahat tayo ay haharap. Ngunit, kung tumanggap ka sa Panginoong Hesukristo, alam mo na, hindi ka nahatulan ng Diyos, bagkus ililigtas ka niya. No, lalo na sa pagbabalik natin Panginoong Hesukristo. Kaya tayo mga mananampalataya, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pananalig sa ating Panginoong Hesus. Antayin natin si Kristo. Dahil alam natin, babalik na siya. No? So, sa maiksing panahon na lang, huwag tayong magpapatalo. Ano man po yung ating dumating na paghihirap, no? Katawan lupa natin, mabubulok. Okay lang yan. Pero huwag natin itatakwil si Kristo. Dahil siya ang ating buhay. Siya ang ating lakas. Siya ang lahat sa ating buhay. So, yun lamang po mga kapatid. Sana po, nawa po na-inspire kayo <clears throat> sa ating kwento about sa Biblia, no, ng haring si Nebuchadnezzar, no, ang haring pinaglingkuran ni Apostol Daniel, no, ni Propeta Daniel, no. So sa kabila ng kanyang pagmamalaki, no, nakilala niya ang Diyos, no, at pinuri niya ito, pinasalamatan niya ito, no. Ganon kadakila ang ating Diyos Ama, ang ating Panginoong Hesukristo, ang banal na Espiritu ay mananatili sa atin habang tayo nabubuhay. Huwag tayong magmalaki, huwag tayong <clears throat> piling matuwid, huwag tayong magmalinis, dahil walang matuwid, walang malinis, kundi si Kristo lang.
So marami pong salamat, mga kapatid. Nawa po'y loobin ng Diyos na makilala niya kayo, na makilala niya, hipuin niya ang puso ninyo. No? Habang hindi pa huli ang lahat, lagi po tayo manalangin. Lagi po tayo magpasalamat sa Diyos. No? Lagi natin siyang alalahanin sa lahat ng ating ginagawa. So marami po salamat. Tayo po'y manalangin. Dakilang Ama, marami po salamat, O Diyos, sa araw na ito, Panginoon. Muli po ay sa iyo po ang karangalan, papuri at pasalamat sa mga salita mo, Panginoon, na aming pinag-aralan, binasa. God, purihin ka, Panginoon. Pasalamatan ka sa bawat isa, sa nakikinig, sa nanonood, Panginoon, at sa Banal na Espiritu na patuloy na kumikilos sa aking buhay, sa aking pamilya, sa aking sambahayan. <clears throat> Salamat po. Hipuin niyo po ang lahat ng tao na makilala ka nila, Panginoong Hesus. Banal na Espiritu, patuloy kang manahan, Panginoon, sa aking buhay. Patawad po, ano man po yung aking nagawang pagkakamali, pagkukulang sa isip ko, sa salita ko at sa gawa ko, Panginoon. Linisin niyo po ang aking puso at isipan at patuloy ka nawa na manahan sa buhay ng aking pamilya at ng aking sambahayan. Isulat niyo po, Panginoon Diyos, ang pangalan ng aming mga magulang, pangalan po ng aking mga anak, aking asawa, mga kapatid, maging ang lahat ng manonood sa video ito, at lahat po ng pastor na tunay at tapat sa iyo at mananampalataya, upang sa muli mong pagbabalik, Panginoong Hesus, ay makasama kami sa magmamana ng iyong kaharian dyan sa kalangitan. Salamat po sa lahat ng blessing, sa lahat ng kalakasan, sa lahat ng kagalingan, sa lahat ng pag-iingat, at sa katalinuhan, knowledge and wisdom na nagmumula sa iyo, Panginoon. Purihin ka, sambahin ka sa Espiritu at sa katotohanan. Salamat po, Ama. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Banal na Espiritu. Ito po aking samo't dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po, mga kapatid, and God bless you.